Yun mga kamatik, panibagong project na naman mga kamatik. Magandang magandang araw sa inyo mga kamatik. Ito mga kamatik, gagawa naman ako ng sapatos na mula sa karton. Ganito lang mga kamatik kasi ang gusto nila mga kamatik yung matulis ang dulo, yung sinaunang sapatos. Pero ito mga kamatik, gumawa na ako. Medyo basa pa, ayan. Ba- bali hindi pa siya tapos. Kakating ko pa yan, kailangan yung matulis yung dito mga kamatik. Saka ito mga kamatik, lalagyan pa dito yan. Para yung sinaunang design na sapatos mga kamatik na medyo nahirapan tayo kung paano gawin mga kamatik. Kaya ito medyo pinatutuyo pa. Swelas na lang. Medyo wala akong makuha ng walang makita na eco bag na kulay itim mga kamatik. Eh, malakas pa ulan ngayon mga kamatik. Titignan natin kung malalagyan natin o hindi. Yan. Sa ngayon medyo basa pa siya. Siguro mga mamaya-maya pa to bago matuyo. Papakita ko na lang mga kamatik kung ano yung itsura niya. Swelas na lang ito mga kamatik ang kailangan dito. Kailangan swelas niya mataas mga kamatik para maganda siyang tignan na mukhang sapatos. Kasi ito flat lang. Uh, project lang to ng anak ko. Eh, ako na gumawa kasi nahihirapan siya. Yan, pagka nahihirapan yung anak sa project, mga kamatik, tulungan nyo para matuto din. Ito medyo ano pa, basa pa. Mamaya na siguro bago ko ipakita sa inyo yung pinaka-finish niya. Dalawa yan, ito yan mga kamatik ko. Yan, medyo dinaganan ko siya ng bote para mabilis matuyo. At kapit na kapit sa karton mga kamatik. Yan yung sapatos na karton na recyclable. Bali dalawa na siya. Kanina nahirapan ako paano umpisahan pero hindi tayo sumuko. At tinignan ko talaga kung paano ginagawa. Yan, umi, umi, ano lang ako mga kamatik, pinag duktong-duktong ko na lang to. Uh, doon ko na siya inukitan. Yung bali mamaya mga kamatik, pagka naayos na, papakita ko na lang ulit sa inyo ang ating recyclable sapatos nagmula sa karton. Yun mga kamatik, ito na yung sapatos. Medyo hindi ko na napakita, nalobat tayo. Pero ito mga kamatik, kaya nilalagyan ko siya ng eco bag mga kamatik para Pagka sinuot mga kamatik, ah, hindi kaagad masira yung karton. Para tumibay lang mga kamatik. Ito matibay na to. Lalagyan pa to ng swelas. Yan, sinaunang sapatos lang mga kamatik, kinuhula-hulaan ko na lang para matapos lang. Ito ay project lang ng mga bata. Yan. Kasi ang kanilang ano, mga kamatik, nakuha ay Kastila. Kaya ganyan mga kamatik, yung matulis yung dulo. Yan. Bali ito mga kamatik, lalagyan pa to sa unahan. Ganyan mga kamatik, kailangan makapal para maganda siyang tignan mga kamatik pag ganyan. Makapal. Sa ngayon, uh, hindi pa masyado tapos. Pangalawa, basa pa mga kamatik, di kaagad pwedeng sundan kaagad. Ito mga kamatik, sapatos to na sinauna na inimagine ko lang kung paano. Pero siyempre, buti na lang malakas tayo mag-imagine sa mga ganitong bagay. Yan. Yan, sapatos, swelas na lang kulang mga kamatik. Kaya may ganito para di ididikit pa dito. So ngayon, patutuyuin ko muna. Pagka okay na mga kamatik, ipapakita ko sa inyo kung maganda o hindi. Ito ay recyclable na sapatos mula sa karton at eco bag na sinaunang sapatos. Kaya matulis yung dulo. Ah, ito. Mamaya patutuyuin ko muna mga kamatik. Yun mga kamatik, ito na siya. Sa ngayon mga kamatik, uh, pinatutuyo ko na. Lalagyan pa na lang swelas na lang kulang yan. Yan mga kamatik, recyclable yan. Mula sa karton na nakagawa tayo ng sapatos. Pagka gagawa ka ng recyclable mula sa karton mga kamatik, mainam na gumamit kayo ng eco bag para pangpatibay. Kasi kung karton lang mga kamatik, hindi siya matibay at madali siyang masira. Pero pagka gumamit kayo ng eco bag, matibay siya mga kamatik. Ito yung mga kamatik na sinaunang sapatos ng India. Swelas na lang mga kamatik. Ayan. Ito ay project to ng aking anak. Ngayon ay nahihirapan siya, kaya ako na lang gumawa. Sariling design. Matulis yung dulo. Kaya ngayon eh, lalagyan pa to ng design. Pero sila na do sila, sila na lang daw gagawa ng mga classmate niya. Bali sapatos lang yung ginawa natin.
Ayan. Tandaan nyo mga matik, sa panahon ngayon, hindi lang iisang alam. Kung saan kayo maisabak, meron kayo nalalaman para hindi kayo hirap. Lahat ng bagay sa panahon ngayon ay pinag-aaralan. Walang bagay na hindi pag-aaralan. Basta mga kamatik, puro kabutihan lang. Huwag lang tayo kakapit sa patalim, mga kamatik. Mahirap yon. Habang buhay natin, dala-dala yon. Yan mga kamatik, ito na yung sapatos natin na mula sa recyclable. Sa ngayon na uh, pinapatuyo ko pa. Ayan. Napakaganda. Wala pang design niya. Pero pagka nalagyan ng design niya, mga kamatik, napakaganda niyan. Takong na lang mga kamatik ilalagay ko kasi flat siya. Takong pag ganyan. Ayan. Mamaya mga kamatik, papakita ko sa inyo yung takong niya.